Magandang magandang oras po sa inyo, mga kaibigan, taga-subaybay ng Kape at Balita sa Radyo Pilipino UK YouTube channel. Mga ilang segundo o ilang minuto pa lamang nakalilipas, mga kaibigan, ay formal na naghain po ng kanyang sworn opposition itong si Senador Rodante Marcoleta laban po naman sa paghahangad o bid ni Justice Secretary Remulla na magiging ombudsman. Ibig sabihin, eh, kinukontra po. Formal na kinontra nitong si Senador Marcoleta, yun po mang bid as next ombudsman, itong si Justice Secretary Boying Remulla. I-highlight o inisa-isa, mga kaibigan, ni Senador Rodante Marcoleta ang kanyang mga dahilan kung bakit mahigpit niyang formally ang ombudsman bid nitong si Remulla. Ito po yung unang-una. Eh, yun daw pong kabiguan nitong si Remulla na i-demonstrate o ipakita ang required na legal acumen, mga kaibigan, o adherence to the standards of probity based on his recent public pronouncements. Oh, hindi raw naipakita o nabigong ipakita nitong si Remulla bilang kalihim ng Secretary of Justice ang mga pronouncements o mga pahayag na kailangang dinadala ng isang kalihim ng katarungan. O mga kaibigan, nabigo siyang ipakita ito. O pangalawa, yun po namang affirmation o pagpapatunay nitong si Remulla dun sa naging pahayag nitong si Senador Erwin Tulfo na bending the law. Doon po naman sa isang pagdinig dyan sa Senado kamakailan. Ayon kay Senador Marcoleta, mga kaibigan, yung pag-affirm nitong si Remulla doon sa naging pahayag ni Tulfo ay isa umanong paglabag o constitutes a violation of the Code of Professional Responsibility o Accountability o yung tinatawag po na CPRA. Aba, <laughs> isa kang mambabatas, isa kang kalihim ng Department of Justice, nagpahayag na they will bend the law. <laughs> Para sa kasiyahan ng nakararaming mamamayan, eh maaari mo daw baluktutin ang batas. Yun ang sabi ni Tulfo, na sinang-ayunan naman mismo ng Department of Justice Secretary. So nasaan ang hustisya doon, mga kaibigan? So yun ang tinututulan formally nitong si Senador Rodante Marcoleta, kung kaya't naghahain po siya, mga kaibigan, na isang sworn opposition against the Secretary of Justice Remulla's Ombudsman bid. Eh kung magkakaroon po tayo ng ombudsman na katulad ni Remulla, mga kaibigan, eh pwede mo palang i-bend ng i-bend. Pwede mo nang baluktutin ng baluktot ng batas. Di ibig sabihin nun, pag ganun ang batas na pairalin ng isang ombudsman o sa ating bansa, eh maraming lalabag sa batas kapag gano'n, di ho ba? Nakakatakot, di ba? Ewan ko ba naman bakit sa dinami-dami ng mga oposisyon na inihain laban kay Boying Remulla, eh matunog na matunog pa rin yung kanyang pangalan na siya yung susunod na magiging ombudsman. Huh? Talagang may pressure daw sa acting ombudsman ngayon na siya ay o napiliin, mga kaibigan, o ng Judicial and Bar Council, itong si Boying Remulla. Eh ang bandang huli naman yata nito, kung hindi ako nagkakamali, ang mag-a-appoint naman dyan ay itong si Pangulong BBM. <laughs> Yung JBC, eh tagasala lamang ho yan, mga kaibigan, ng pwede maging appointment. Pero ang suma total nito, yung pinal na magdedesisyon nito ay ang Pangulo ng Bansa. Bakit ba matunog na matunog ang pangalan ni Boying, mga kaibigan? Dahil ito ay bata ni Marcos, di ho ba? Siya ang pumili dyan. Mukhang mabango-mabango yung mga Remulla sa kasalukuyang administrasyon. Eh, yung mga kapatid niya, yun din niyang ipinaupong DILG secretary sa kasalukuyan, di ho ba? Bakit ganun na lamang kabango ang mga Remulla sa mga Marcos, mga kaibigan? Eh, pwede po nating halukayin. Mag-research tayo at malalaman natin dahil simula pa yata nung ama, matandang Marcos, at nung matandang mga Remulla, eh magkadikit na, mga kaibigan. Kaya hanggang sa ngayon, eh, naroon pa rin yung pagkakaibigan ng dalawang pamilya. At ang isa pa sa mga sinasabi kung bakit itatalaga o matunog na matunog ang pangalan ni Boying Remulla na magiging susunod na ombudsman, eh parang gustong gamitin ito kasi magiging fixed term, mga kaibigan, yung magiging fixed term yung posisyon ng ombudsman, hindi ho siya Hindi ho siya katulad nung ano ng kapag natapos na yung termino na nag-appoint sa iyo na Pangulo, eh tapos ka na rin. Hindi siya coterminous with the President. Yun ang termino, hindi siya coterminous, mga kaibigan. So kahit sinong presidente ang umupo dyan matapos siyang ipaupo, eh hindi ibig sabihin na matatapos na rin yung termino mo kapag katapos na yung termino ng nag-upo sa'yo. Ibig sabihin, si Boying ang magiging tagasalag ng anumang kaso, mga kaibigan, o reklamo na ihahain kay BBM matapos ang kanyang termino. Dahil sigurado ako na merong maraming maghahain ng kaso kay BBM, mga kaibigan, matapos ang kanyang termino sa 2028. So kapag pinaupo niya itong si Boying, meron siyang tagapagtanggol at tagasalang dyan sa ombudsman. Yun ang argumento ng marami na maari, posibleng ganun ang mangyari, mga kaibigan, kaya matunog itong si Boying Remulla. So binibigyan ko lamang ho kayo ng update, mga kaibigan, mga ilang minuto pa lamang ang nakalilipas ay naghain po ng kanyang sworn opposition itong si Senador Rodante Marcoleta para po naman sa ombudsman bid nitong kasalukuyang Justice Secretary na si Boying Ying Remulla. Dahil po naman doon sa o inisa-isa ni Senador Marcoleta yung mga dahilan ng kanyang oposisyon dahil daw po sa failure o failure to demonstrate the required legal acumen and adherence to the standards of probity based on his recent public pronouncements. And B, affirmation on Senator Erwin Tulfo's bending the law. Dahil daw po niyan, it constitutes a violation of the Code of Professional Responsibility and Accountability o yung tinatawag po na CPRA. So malinaw, mga kaibigan, no? Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa atin po namang Kape at Balita YouTube channel, abay, kahit isang subscription lang, maligayang maligaya na tayo, mga kaibigan. God bless po sa inyo, saan man kayo naroon. Bye for now, folks.